Yahoo! Bulaga! Si Suellen po ito ulit. Mm, ang lakas ng ulan. Dahil sa ulan, ang bilis lumamig ng kape ko. Parang ikaw, ang bilis mo manlamig sa akin. Ang pagmamahal ko sa'yo, parang baha, lumalalim ng lumalalim sa oras-oras. Umaapaw na ang dam, ang damdamin ko sa iyo. Ang pag-ibig ko sa iyo parang ulan. Patak lang ng patak. Pero wala namang kapalit. Mm. Ay salamat. Isang maswerteng tanghali at huminto na ang ulan. Lumabas na si Haring Araw. Dahil wala nang ulan, masarap kumain ng saging. Paborito ko ang nilagang saging. Gaya ko, ako simple lang. Isang saging lang ako. Hindi gaya ng mga kaibigan mo. Apple, grapes, orange. Pero sa lahat ng prutas, saging lang ang may puso. Ayun oh! <laughs> Ayan, sabayan natin sa paglaga ng nilagang saging. Ito na. Iniisa-isa ko. Tinapon ko yung mga sira at saka yung mga hinog, yun ang lulutuin ko. Sasama ko sa pananghalian namin ni Sibyo. Diba? Ang sarap ng pananghalian namin. May nilaga kaming saging. Tapos ang ulam namin ngayon, ginataang odlot ng gabi. <laughs> Mahilig kasi kami dito sa ginataan. Lagi na lang ginataan kasi maraming mga puno ng niyog. Kaya halos ulam namin puro gata. Ito na, sinimulan ko na ang paglaga ng saging. Ayan ang saging. Wow! Sarap-sarap! Mm-hmm. Ang sarap ng saging. Luto na si Suellen. Wow, wow, wow. Simulan na natin ang pagluluto. Oh, magsisiga muna ako sa aming mahiwagang kusina dito sa pugon. Ayun ang alaga kong pusa. Lagyan muna natin ng tubig ang kaldero.
Ayan, ang saya-saya. Yung tubig namin dito is dumoy po, binibili po namin yan. Yung isang galon po is twenty-five pesos. Yung ginagamit namin dito sa paglalaba is balon po. Pero kadalasan po yung mga bahay dito, eh, nag-iipon po ng tubig galing po sa ulan. Kasi yung balon dito, medyo may lasang maalat-alat at saka may mang kulay niya medyo brown. Kaya bumibili na lang kami ng tubig. Ayan, magic! Luto na ang aming saging na nilagang saging. Ayan. Simulan na ang aming pananghalian. May bula, daing at ang aming kanin at ang aming ulam na ginataang gabi. Wala jud na say subak in tawon. Mm. Kami, ran, uh, kami lang dalawa ni Sibyo ang nananghalian dito dahil pagkatapos naming mananghalian, sisimulan na naman ang trabaho. Papunta na naman kami sa aming trabaho pagkatapos ng pananghalian.
Sarap, sarap, sarap guys.
Tigadang! Ito na, papunta kami dito sa farm ni Sir Kim. At kasama namin ang aming aso na naligo sa kanal na si Yuki. Yan. Ako yung naghahawak ng video. Uh, si Sibyo ang binibidyo ko. Ito yung aming pinasok na farm. Medyo makapal ang damo. Mas mahaba pa siya sa height ng tao. Yun, iniipon namin ang niyog dito. Hinahanap namin sa paligid na inakyat nila Dodong at ni Ariel. Yun. Ukay-ukayon jud nimo ng mga sagbot para makita nimo ang mga nangalagpot na mga bunga sa niyog. Una siyang gaukay-ukay, una siyang among pandusla kay panggamit sa pangita sa lubi. Kailangan naapod kay lagaraw, panggamit depensa sa mga matataas na damo at saka baka may masagupa kang ahas. Ganun po yon. Binibidyo ko na lang po muna si Sibyo dahil busy po siya, ayaw niyang humawak ng camera. Kaya siya na lang ang aking binibidyo. Siya na lang ang bida muna ngayon sa mga oras na ito. Ganon po yan. Oh. Tingnan niyo ang paligid is makapal po masyado ang mga damo. Tapos ang damo is para siyang blade, bugang at kumpay. Yan. Binabahayan po talaga ng mga ahas at kakaibang mga ano pa ba yang mga insekto na yan.
Dahil hindi po nalinis, medyo konti lang po yung bunga ng niyog. Siyempre po, kailangan po ang paligid para marami ka din pong harvest. Yung sa baba po, kailangan malinis po. Para po yung niyog, ang puno ng niyog, gaganahan po siyang mamunga para maging healthy po siya. Kaya konti lang yung harvest ni Sir Kim ngayon dahil medyo makapal po yung damo ng kanyang farm. Ayan, ganun po yan. Ayan, hindi naman po pahuhuli ang mukha ni Suellen. Is-video po natin yung mukha natin dito, syempre. Dahil tayo po ang bida sa kwentong ito. Ayan. Magpa-cute-cute sa ang naong ni Suellen ha. Ayan. Pa-cute-cute at kukunan natin ng video. Ayan. Ito po ang paligid. Ganun po yun ang paligid. Super kapal talaga. At super init po sa mga oras na ito dahil tanghali po siya. Mga two o'clock in the afternoon. Kaya super init po. Madali, mabilis ka lang pong mapagod dahil sa kapal ng damo at sa taas po ng init. At ito po yung mga niyog na inakyat nila Dodong. Andyan po si Dodong, masyadong hindi po makita dahil nasa malayo po yung kamera. Pag may babagsak na niyog, ayun, nandoon si Dodong sa ibabaw ng niyog <laughs> dahil bumagsak ang niyog. Kita mo yon? Ayun, ayun, ayun. At doon sa kabila na naman po at ay si Ariel. Hindi masyadong makita dahil malayo din po ang kamera. Hindi po tayo pwedeng lumapit doon dahil baka malagputan po tayo ng niyog at mabukol po ang ating ulo. Ganon po yun. Kaya medyo sa malapit na lang. Ay, sa malayo pala. <laughs>
Super init. Super init po at saka makapal po ang damo. Mas mataas pa po sa tao. <laughs> Ayan, kaya challenging ang araw na ito. Super challenging. Ayan. Hindi na makaya ni Soy, nagpahinga na ako. Sibyo na lang. Oh.
Ganito po kasimple ang aming buhay at ang aming hanap buhay. Gustuhin ko man pong maging masaya araw-araw, pero parte po talaga ng buhay natin ang magkaroon ng problema. Pak, ganun po yon. Hindi po challenging ang buhay kung walang problema. Ganun po yon. Para maging masaya po, laban lang.
At ito po ang aming grupo. Ayon, si Ariel at saka si Dodong, si Sibio at saka ako. Ito po yung aming grupo. Ayan. Nagpapahinga po kami ngayon. Na napagod yung dalawa sa pag-akyat ng niyog at napagod din po kami sa paghahanap ng mga niyog na nangalagpot og asa dapita. Oh, video-video lang sa mi kadali para makitaan pod nato ang mga beauty, ang kagwapo ni Dodong at saka si Suellen at saka si Ariel at syempre ang nag-iisang asawa, si Sibio the Great. Ayun. Bakit? Ilan ba kayang asawa? Di ba isa lang man? <laughs> Yung trabaho po namin dito is nakakagutom po ng sobra. Kaso hindi libre ang snack dito eh. Ganon po yun. Ito po yung mga naipon na mga niyog na inakyat nila Dudong. Sinimula na ni Sibio sa paghakot. Ayan po. Bawat baba po ng mga niyog ay binibilang po yan ni Sibio para malaman po kung ilang pirasong niyog ang lahat-lahat na na-harvest po. Pak, ganon po yon dahil nakabase po yon sa ilang piraso ng niyog ang aming sahod. Sahod sa pag-iipon at sahod sa paghahakot. Pag nahakot na po is ready to balat. Babalatan po yun. At ang pagbalat po is nakadepende din po yun sa piraso ng niyog ang sahuran sa pagbalat. Is nakabalat ka po ng isang daan is forty pesos po yun. Kapag umabot po ng isang libo is may four hundred pesos ka po. Pak, ganun po yun. Ganito lang po kasimple ang aming hanap buhay. Marami pong pagsubok. Pero pinipilit po naming harapin ang mga pagsubok. Dahil kailangan nating lumaban. Ganun po yun. At ito po ang aking kwento ngayon. Maraming salamat po. Thank you for watching.